Weng! Weng! Ano yan?
Hi, mahal! <laughs>
Tangina ka!
Andiyan ka na pala.
Gulat ako sa'yo.
Um, papapiliin kita.
Mm.
Itong favorite mong almond,
Anong almond?
Magnum, or eto.
Hmm, Magnum. Bibigay mo ba yan?
Siyempre, oh, ano bibili mo dyan sa dalawa?
Ito.
Sure ka?
Ayoko na to eh. Kahit favorite ko ito, gusto ko mas marami ako mabibili dyan.
Sure ka talaga?
Hmm, ito na.
Di ka nagdadalawang isip?
Hindi. Ito.
Talaga?
Hmm. Gago. Weng!
Bakit?
Weng! Halika dali!
Ano yun?
Makikita. Tignan mo oh. Oh. Lumalangoy-langoy.
Asaan ano lumalangoy?
Ayan oh.
Wala naman lumalangoy eh.
Nahuli ko isda sa swimming pool.
Swimming pool isda?
Oh! Oh, ayan oh. Oh, ayan oh.
Niloloko mo ba ako?
Bakit?
Wala namang isda eh.
Hindi mo ba nakikita?
Tubig yung... Hindi, tubig yung nakikita ko.
Ayan. Ayan oh. Oh, ayan guma oh, ang, ang cute, oh, gamaingay. Gumagalaw siya, lumalangoy. Oh, tingnan mo, oh, oh. Oh.
Wala naman eh.
Hindi mo ba nakikita?
Hindi nga, tubig ang nakikita ko eh.
Oh, silipin mo. Ayan oh, oh, silipin mo. Oh, ayan oh, oh.
Saan?
Nakikita mo?
Wala eh.
Tingnan mo kasi, silipin mo maigi. Oh, nakikita mo? Nakikita mo?
Wala.
Nakikita mo yan. Oh, ayan oh.
Wala.
Oh, ayan oh.
Wala.
Oh, ayan oh.
Wala. Wala.
Oh, ayan oh. Oh, ayan oh.
Wala.
Ano? Masarap. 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 <laughs> Oh, ano? <laughs>
Oo. Alam mo, mahal?
Ah, oh.
Kung nakakita ka ng isda, ako nakakita ng star.
Oh. Star?
Oo.
Gusto ko, gusto ko rin makakita ng star eh.
Gusto mo star?
Oh, gusto ko makita.
Talaga?
Oh.
Gusto mo? Leche ka! Ayan ang star!